Alright mga kababayan, ngayon, mainit po, napakainit po ang politika ng ating bayan. Nakikita po natin ang umpugan, ang uh, talagang bakbakan ng gobyernong Marcos at ang mga Duterte sa Davao. Yan po ang labanan. Painit ng painit. Kailangan pa po nating dumaan sa store para bumili ng uh, popcorn dahil uh, umiinit ang sagupaang Marcos versus Duterte. Yan po. Alright. Ngayon po mga kababayan, gusto, gusto ko pong talakayin at pag-usapan natin ang punyal. Alam niyo po ba ang punyal? <laughs> I think makalumang ano po yata yan, terminology. Punyal o kutsilyo. Ang punyal na nakaabang or nakatutok sa liig ng Duterte. Iyan po ang ating pag-uusapan at ibibigay ko po ang aking mga opinion at reaction dito. Dahil may, may punyal po tayong nakikitang nakatutok sa liig ng Duterte. Yan po. Pero bago po ang lahat, maliwanag po, kitang-kita natin na sa ngayon wala na po ang political momentum ng mga Duterte. Yan po ay maliwanag. Uh, hindi na po kagaya noong twenty sixteen na talagang kanila po ang uh, momentum at ang taong bayan ay talagang sumakay kay Digong sa pinangako niyang uh, matatapos ang problema po sa bawal na gamot at uh, malilinis niya ang Pilipinas. Diyan po sumakay ang taong bayan, naniwala, at yun nga, nabudol ang taong bayan. Nabudol, marami pong nabudol dyan. Pero sa ngayon po, kabaliktaran na po. Ngayong taong twenty twenty-four, ibang-iba na ang labanan. Ngayon, marami na po mga taong bayan, mga kapwa nating Pilipino ang nagising na. Marami na po sa ating mga kababayan ang uh, nagbukas na ng kanilang mga mata dahil punong-puno ng uh, muta. <laughs> Talagang uh, tayo ngayon po ay talagang uh, nagiging mature na po sa pag-iisip. Dumarami na po sa ating mga kababayan ang nagkakalaman sa utak. Dumarami na po ang nagiging uh, uh, matalino. Hindi po kagaya nung back on sa twenty sixteen na napakarami pong nagpakabobo at nagpabudol. Yan po. Yan po ang nangyari noong twenty sixteen. Ngayon po matatalino na po ang mga Pilipino at unti-unti na po nating uh, we are winning them back.
At sana po ay patuloy na po ito hanggang twenty twenty-five and the future elections to come. Sana po maging matalino na, maging wise na po ang uh, voting Filipinos, ang voting na mamamayan. Yan po. Yan po ang kailangan natin. We need to educate our voters. We need to educate our kababayan. Dahil nga po sa kunting fake news lang, naniwala na sila. Yan po ang problema sa ating bayan. Dumami po. Du- dahil po sa mga trolls, dahil po sa mga tao na to na walang pagmamahal sa bayan, kahit ano-ano po ang pinagsasabi. At itong mga kababayan nga po natin, marami po sa kanila ang naniwala na ang alam nila, yan na ang totoo kung ano yung sinabi ng troll, yan na po ang balita sa kanila. Kaya, kailangan po nating makialam, kagaya po na ginagawa ko ngayon. This is my small contribution po para sa bayan, para labanan ang mga naghahasik, ang mga nagpapakalat ng fake news and disinformation. Yan po. So ngayon, balikan po natin yung sinabi ko kanina na wala na po sa momentum. Wala na po, nawala na ang political momentum ng mga Duterte. Dahil ang taong bayan na po ay nagising, namulat at nagiging uh, matalino na po. Matalino na po, dumarami na po ang matalinong Pinoy ngayon. Alam na nila kung ano ang mabuti at masama. Alam na nila kung sino-sino yung mga uh, tapat at tunay na lingkod bayan. Sa ngayon po makikita natin na napakarami pong mga bogus, mga mapagpanggap, mapagbalat kayo na mga politiko. At marami pa pong nasa pwesto ngayon, kahit sa Senado, marami po sila. Kaya mga kababayan ko, again, ito po ang aking advokasya, dapat labanan po natin ang mga ito. Dapat uh, we have to work hand in hand to unseat itong mga kandidato na to na gusto na naman po makabalik sa pwesto uh, in different levels, in different areas. Gusto na naman po nilang bumalik. Pero ang tanging magagawa po natin ay wag na pong iboto ang mga kandidatong mapagpanggap, hindi makapilipino, traidor sa bayan at mga kurakot. Yan po. Kaya we have to be uh, ano po, uh, careful in choosing our candidates. Alam nyo na po yan, dapat po yung uh, tapat, walang uh, record ng korupsyon, dapat may maganda pong track records at iba pa. So yan, pababa na po ng pababa, pabagsak ang mga Duterte. Sa kanila pong rating, wala na. Hindi na po kagaya ng dati. Laos na ang mga Duterte dahil po sa mga issues na kung saan sila po ay na-involve or nauugnay. Yan. So ngayon, puntahan na po natin kung ano ba yung punyal na yan na nakatutok sa kanilang liig. Na ito po ay uh, Maaring ito maging dahilan ng kanilang pagkabagsak or maaring ito po ang dahilan ng kanilang downfall at uh, tuluyan ng mawala ang kanilang uh, ambisyon. Okay, unahin po natin, napakalaking problema nila ang I C C. Yan, yan po ang uh, isang malaking problema ngayon ng mga Duterte, ang I C C. Marami nga nagsasabi, noon sinabi June, July, pero walang nangyari, walang dumating na Interpol para po mag-aresto sa Duterte and uh, mga kasamahan. Pero ang uh, latest nga po na inihayag ni uh, uh, retired Associate Justice Antonio Carpio na this coming September, uh, lalabas ang warrant of arrest. Darating ang Interpol at ipapatupad ito. Yan po ang uh, malaking ano po, malaking uh, problema ng mga Duterte ngayon, ang I C C. Kahit na sabihin niyang uh, or sabihin nilang uh, walang jurisdiction ang I C C, well, nasa batas, maliwanag po ang pagkakasabi na hinahabol ang mga Duterte sa years or panahon na kung saan miyembro pa po tayo ng I C C. Yan po ang maliwanag dyan. Kaya hindi po nila matatakasan ang I C C kahit na nag-withdraw pa tayo sa I C C. At uh, ang sigurado nga po dyan ay ang uh, uh, chief architect ng I C C na hahabulin, si former President Digong. Pati ang pangalan ng Vice President natin ay nababanggit dyan po sa E J case na yan. Isinangkot ni uh, dating pulis Lascañas si Sara Duterte. Kaya delicates mga kababayan, delikado po yan. So yan, isang malaking uh, problema po ng mga Duterte ngayon. At siguradong uh, pinag-iisipan nila kung ano ang gagawin nila. It's either to face it or tumakbo. Yun po ang pwede na lang uh, gawin. Ang tumakas para hindi po sila maabot ng kamay ng International Criminal Court. Yan. I C C po ang napakalaking problema nila ngayon. Ang Pilipinas po ay nasa entablado, tinitignan po tayo ng ating mga neighboring countries kung paano po ito masisettle tong I C C na to. Ito po ay isang international issue at sigurado pong lahat ng mata ng uh, mga heads of states, different states ay nakatingin po sa atin. Tinututukan po itong issue na to.
By the way, saludo po tayo kay uh, dating Representative Alejano at uh, former Senator Antonio Trillanes dahil sila po ang uh, nag-file ng kaso sa I C C. Dahil ang tingin po nila noon ay uh, wala pong hustisya sa Pilipinas. Hindi ka mananalo kung ang mismo ang Pangulo na iyong uh, sinasampahan ng kaso ay siyang namumuno. Kaya wala kang kalaban-laban. Kaya dinala po nila ang kaso sa I C C dahil pinaniniwalaan nila na kung dito sa Pilipinas mo ifa-file ang kaso, wala. May babasura lang yan. Kaya again, kudos to uh, former Senator Antonio Trillanes. At ganoon na rin po si uh, dating Representative uh, Alejano. Maraming salamat po. Palakpakan po natin sila. So pag na-serve po yan at sila nga po ay hinuli, dinakip ng Interpol, of course, wala na po yung kanilang uh, ambisyon na maging senador. Remember po, yung kung totoo man yan, nagpaplano po silang tumakbo. So wala na po yan eh. Kaya ito po ay tinawag na game changer dahil ano po, totally po na maiiba na po ang lab- labanan dahil mawawala na po sa eksena ang mga Duterte kung yan po ay naiserve ng Interpol. Malaking ano po, problema na hinaharap ng mga Duterte ngayon. Kasama hindi lang po sila, marami po sila dahil uh, talagang tatamaan po lahat sila dito. Abang-abang po tayo, titignan po natin kung talagang um, darating nga po ang uh, warrant of arrest sa, sa buwan ng September. Yan. Pangalawa po na nakikita kong uh, isang punyal na nakaabang sa liig ng mga Duterte ay ang issue ng korupsyon. Napakalaki po yan. At ngayon talagang iniisa-isa po sila ng gobyerno. Pinapanagot. Una, yung issue po ni Vice President Sara Duterte nung siya po ay uh, nasa Department of Education pa. Ang one hundred twenty-five million pesos na nawala or naubos within eleven short days. Yan po. Napakaiksing panahon naubos ang one hundred twenty-five million. Yan, kung saan niya po nilagay. Kaya siya po ay pinagpapaliwanag. Kailangan din po uh, mag-appear ang C O A dito. Kukunin po ang kanilang datos tungkol po dyan. Dapat po na magpaliwanag si Vice President ang breakdown kung saan niya po ginamit ang perang ito. Remember po, ang pera na to ay pera ng taong bayan. Kaya Dapat po magpaliwanag si V P Sara dyan. Tutukan po natin to at hintayin po natin. Isa na po si Representative France Castro, isang magaling na kongresista, ang isa po sa nagpupush dito na dapat maimbestigahan ang kanyang one hundred twenty-five million pesos. It was spent just in, uh, eleven days. Yan. So kudos po kay Representative France Castro na tatakbong senador sa twenty twenty-five. Sana po suportahan po natin ang mga tapat na lingkod bayan kagaya po ni Congresswoman France Castro. Pati po si Representative Pulong Duterte. Don't forget po yung ibinigay sa kanya. Natanggap niyang fifty-one billion pork barrel. Panahon po yan ng kanyang tatay na pangulo pa lang po si uh, President Duterte nung nakuha niya yung pera na yan. So, nakakalula, napakalaking pera yan kung saan po nila ipinunta uh, ang perang yan. Dahil uh, dapat makita po ng taong bayan, make sure na mga pera nito ay ginagamit sa tama. Kagaya, for example, uh, flood control sa Davao. Pero wala hanggang ngayon, hindi pa rin ano, malunasan o mabigyan lunas ang problema dyan sa Davao, uh, gaya ng baha. Saan pinunta ang pera na yan na napakalaki? fifty-one billion pesos. Napakalaking pera po yan. Kaya dapat magpaliwanag si Congressman Pulong Duterte. At ang pangatlong nakikita po nating dagger or punyal na nakaamba or nakatutok sa kanilang liig na pwedeng maging dahilan po ng kanilang pagbagsak bilang isang political dynasty ay ang bawal na gamot. Ang kanilang pangalan, ang kanilang pamilya ay nababanggit, nasasangkot sa bawal na gamot. And this has something to do sa expose, sa revelasyon ni Jimmy Guban na dating intel agent po ng customs na nakakulong, nakabilanggo, pinatahimik. Yan po. So, uh, isa po itong problema nila malaki dahil meron pong uh, uh, malaking witness, meron pong whistleblower na lumabas. Ito pong si Jimmy Guban. So yan po, malaking uh, bagay po yung pagtistigo ni Jimmy Guban sa hearing po sa lower house. Malaking bagay po yan. Talagang uh, ito po ay uh, magdidiin sa mga Duterte. Lalong-lalo na po ito, nabanggit po dyan, yung kapatid ng Vice President, anak ng former President ng Pilipinas, yung asawa ng Vice President, naku, delikado. And of course, kilala na po natin yung isa, Michael Yang. Alam naman po natin yan na dikit na dikit kay President Digong noon. Naging economic advisor. So, Mga kaibigan, delicates, delicates po, delikado po sila. Ito pong mga grounds na to, mga issues na to, ito ay posibleng uh, maging dahilan ng kanilang pagkakabagsak. Maaring maging dahilan ng kanilang downfall. So, uh, kitang-kita po natin na ang kanilang karera sa politika ay patapos na. Ang kanilang karera sa politika ay palubog na. Marami na po sa mga Pilipino ang hindi masaya sa kanilang mga gawain o pinaniniwalaang ginawa na hindi maganda para sa bayan. Marami na po mga Pilipino ang talagang they are withdrawing their support sa mga Duterte dahil uh, sila po ay namulat na, sila po ay gising na sa katotohanan. Dati po sila ay nabudol, marami po sa ating mga kababayan ang nabudol. Yan. At ito nga mga kababayan ko ang uh, alingasngas o ugong-ugong na may impeachment laban kay uh, Vice President Sara Duterte. Delikado po to. Marami pong mga grounds na pwedeng uh, ibato kay Vice President Sara for impeachment. Marami po. Kaya delikado po sila. Maaring ito nga ay tuluyan ng uh, maging dahilan ng kanilang uh, uh, pagkawala sa arena ng politika. Dito sila may babaon sa mga isyong ito. Una, sa peking uh, war sa droga. Pangalawa, sa isyu ng korupsyon na kung saan may mga malalaking or malalakas na ebidensya laban sa kanila. At ang pangat- pangatlo, ang kanilang pagkakaugnay sa bawal na gamot. My dear friends, kayo na po ang humusga. Iniiwan ko sa inyo ang judgment o hatol ng taong bayan. Maraming salamat po sa inyong panunod sa aking video. Sana po'y manatili po tayong maging tapat at mabuting mamamayan. Magandang hapon po sa ating lahat.